Hala, oy, kalipay ni Bibi Papi. Ay, <laughs> kalipay sa akong anak. Ay, <laughs> nalipay man akong anak. Ay. <laughs> Nak, nanimahong isda, anak, no. Nag-on-on ba sa mamalisag isda, anak? <laughs> Anak, gibantayan nimo akong giun-unan nga isda, anak. Ayan guys, nagluluto po ako ng isda na paksiw guys. Ayan. Sobrang happy po ni Papi. Pangga! Come, ka mama! Anak! Papi, oh! <laughs> Kahappy sa akong anak, oy. Nagluto ba yas mama og kuan, anak? Nagluto si mama og inununan nga isda, anak. Papi! Papi, anak! Papi! Kahappy sa akong pinangga giluto. <laughs> Oy, oy, gibiyaan si mama, oy. Gibiyaan man lang si mama. Waday na happy akong anak giluto og isda. Ha? Wa na happy si Bibi Papi giluto og isda ni mama. Wa di ay na happy si Bibi. Gilutoan ba ya ti kag isda, anak? Nalipay kas akong giinunan nga isda, anak. <coughs> Barilis ba ito nga isda, anak? Nga nagpalit sa kog nukos, anak. Ayan po guys, bumibili po ako ng isda at nukos. Yan yung isda, ipapakain ko po sa aking mga aso. Yan, kumakain po sila ng isda guys. Ayan, ipaksiw na ko ang isda din ang nukos akong gigisa. So binilhan ko po sila ng ulam guys. Anak no? Anak no? <laughs> Nalipay kang ipalitan ka na kog sudan, anak. Papi? <clears throat> Nalipay ka, anak? Lami ba kaayong paksiw nga inun-una nako, anak? Papi? Lami kaayo, anak ay. Lami kang inununan nga paksiw nako, anak. Hala nay utitod. Nara anak o, nagkamang-kamang anak nara. Nara o, nagkamang-kamang anak oh. Nara oh. Nara oh, nagkamang-kamang anak. <clears throat> Nagkamang-kamang ang utitod anak. Aw so man siguro na anak. Bantay anak. Bantay anak, papi. Bantay anak, papi. Sige na anak, bantay anak. Papi. Bantay anak ba? Naapay napa anak o, nagkamang-kamang anak o, nara. Nara. Napa anak anak pas ibabaw nagkamang-kamang anak, daghan kayo anak.
Daghan kay papi anak. Mapaakan ka ana anak ha? Mamaak baya na anak. Na anak ko nagkamang-kamang anak, daghan kaayo anak. Bantay anak, bantay anak. Daghana ra ba ana anak oy? Buyag. Buyagi. <clears throat> Yan, luto na ang aking ano, pinaksiw. Hala na ra anak, nagpatong ang insik anak. Yan, luto na po ang aking lino, ah, gipaksiw na isda guys. Para po makakain ngayon si Papi. Kasi kanina po guys, longganisa ang aking ipinaulam ni Papi. Hindi po kumakain si Papi guys. So, yan po ang ano, ang lungkot ko po guys na hindi po kumakain si Papi kanina. Malulungkot talaga ako mga palangga. Di ba anak? Mm, hilak mama. Mm, love mama. Love mama. Mm, cry mama anak. Nag-cry si mama anak. Anak, nag-cry si mama. <laughs> Shout out sa imong kuan viewers anak. Ina hello mga palangga. Good afternoon. So, tapos na po si Mama Lisa nagluto ng paksiw na isda. So, maraming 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 thank you po sa inyong lahat guys. Sa panunood palagi sa amin ni Mama Lisa. Ingon si Papi guys. So, thank you for watching mga palangga. Ingon si Papi.